Isang magandang umaga guys. Ngayon magbubuhat kami. Ayan, kasama ko si Idol Boss Noel. Ngayon magbibigay lang sana kami ng ano, kasi may mga napapanood kaming uh, mga platform na maraming nagpo-post about dun sa maraming sinasabing ang hirap daw abutin ng Taiwan. O, ba't ang hirap mo daw abutin? So kami ngayon, dito kami ngayon sa Taiwan. Oh. Ako mag, mag nine years na rin ako. So magsishare lang kami ng konting idea about dun sa mga gustong makarating dito. Huwag lang kayo mawalan pag-asa mga boss. And subaybayan namin, uh, subaybayan nyo lang kami. Bigyan namin kayo ng magandang tip.
Dito na si Hawkman.
Uh, dahil sabi nga nila, uh, sobrang hirap daw pasukin ng Taiwan. Uh, ngayon, eh, sasabihin ko sa inyo kung dun sa mga gustong makapunta ng Taiwan, bigyan ko kayo ng ano, magandang tip para pagdating nyo rito is aware kayo kung ano yung mga madadatnan nyo rito. Ah, idol natin. Babayad muna siya kasi nabutan siya ng ano, cut off. Tuloy natin sa taas. Mm, number lang.
Meron sino?
Uh, cellphone number.
Number ng ano?
May bank tayong kape. Ngayon mga boss, uh, masasabi ko doon. Okay na? Okay, doon na tayo sa taas.
Tama ba yung sukli?
Ah, doon na kami sa taas.
Kasi
Access. Dito tayo. Ang may anong mabibigay mo boss na payo dun sa mga ano, mga baguhan na gustong makarating ng Taiwan?
sarap nito, ito yung pinatikim sa atin nung nakaraan. Ang mabibigay ko lang na payo, ah, tiyaga lang sa pag-apply kasi ang ano talaga, ah, Taiwan talagang ano yun eh. Mahirap talaga mag-apply, halos talaga libo ang nag-apply sa mga agency.
Tama yan kasi
So nga lang, ang sa akin lang, tiyagain mo lang talaga. Tulad ng nangyari sa akin, naabot ako ng four years, nag-apply pero tinaga ko pa rin. Ito, nakakapunta ako sa Taiwan. Sa, kung hindi para sa'yo talaga yung trabaho, hindi para sa'yo.
pang pang ilang
Kung hindi ka makakapunta rin sa Taiwan, hindi para sa'yo.
pang pang ilang kontrata mo na to boss? Pangalawang kontrata na.
Pangalawang kontrata ko na to, boss. Una, sa Changhua ako. Ngayon, ito na, sa Chiayi.
Okay.
Kaya sa mga ano dyan, beginner, talagang ano lang, tiyaga lang po sa pag-apply. Lang po.
Mga boss, uh, base dun sa ano natin, sa experience natin eh. May mga naririnig kasi tayong, ito nga, eh, na sinasabi nila na ito daw yung bad side ng isang ano sa Taiwan. Na marami daw mga, pagdating mo rito, expect mo daw na may mga katakatrabaho kang magiging kupal. Uh, ganun, pabida-bida. Di na uso yun, Pinoy ho tayo. Kahit sa Pinas, meron na hong ganyan. Hindi ko naman kinukontra yung mga na, napapanood ko na ganyan yung mindset nila. Kasi, kasi talaga, totoong meron ganyan talaga. Pero huwag kayo mawalan ng pag-asa kasi kahit sa Pinas, mas malala pa nga sa Pinas. Normal yan dito. Uh, ang kailangan nyo lang is pagtibayan nyo lang loob nyo. Lang, lakasan nyo lang loob nyo guys. Dito kasi sa Taiwan, dalawang ano lang naman dito. May good side tsaka bad side. Pero mas marami yung good side dito sa ano. Mas marami yung tawag dito. Hmm. Kalimutan ko. Mas marami yung positive kaysa sa negative side dito. Kasi ang Taiwan, unang-una, sa mga pagdating pa lang sa benefits, pag nandito na kayo, pagdating sa benefits about sa health, sa Asia, sa, loob, uh, sa buong Asia, Taiwan ang ano, Taiwan yung may pinakamagandang serbisyo. Uh, kaso ang pag dapat nyo lang pag ano, pag nandun ka na sa, nandito na kayo, pag vegetarian kayo, nga lang medyo pricey po yung mga gulay dito. Yun yung ano dito, yung medyo bad side ng Taiwan. Kasi pagdating sa mga gulay is gulay-gulay, prutas-prutas, medyo mahal. Pero kung may, may lahi kang carnival, cannibal, yan, mga cannibalism mabubuhay dito. Kasi yung mga karne dito, mura lang. Mumurahin lang yung mga raw meat dito. Uh, gulay lang talaga, vegetable, eh, mga vegetable, fruits. Yan yung mga medyo pricey dito. Pero okay naman, hindi naman siya medyo masakit. Uh, sa mga nangangarap dyan mag-Taiwan, tuloy nyo lang yan mga boss. Kasi kung sa experience lang, bagay ako, hindi ko man talaga, laman talaga sa isip ko mag-Taiwan. Alam mo yung ano, yung tipong natripan mo lang sumama sa pinsan mo kasi siyempre curious ka kung paano bang ano, buhay abroad. Tapos bigla kang na-select, tapos mas nauna ka pang mag-flight. Mag-ano lang, tsambahan lang. Isang buwan lang ako nagantay doon. Uh, isang buwan lang bago ano, nakaalis na agad ako. So sa tingin lang talaga, ah, pagsipagan niyo lang kasi matagal pa bago girahin ng Taiwan. <laughs> Kaya sipag tiyaga lang dyan. Pila lang kayo ng pila. Uh, Eh, malay nyo, susunod kayo na nandito. Ah, ah so nga pala, pagdating nyo na pagdating nyo rito, talagang unang makakalaban nyo is kapwa Pilipino nyo. Ah, itatak nyo na sa isipan nyo yan kasi sa ugali na ng Pinoy yan. Ah, saka dun sa mga sa mga medyo malalambot talaga yan, sa mga naririnig ko talaga, sa mga napapanood ko, totoo yan. Alam niyo bakit? Pag nasigawan kayo, hindi ibig sabihin yan, talagang galit na sa inyo. Kasi kadalasan sa mga Taiwanese, lalo't sa may mga may edad na, ganun talaga sila magsalita. Manood kayo sa ano, kung paano ano nila. May mga mapapanood kayo na, na imbis mabagal na sa kanila yan, pero pasigaw na sa atin. Kasi nga, hindi nga tayo sanay, di ba? Hindi nga tayo sanay na napapagalitan tayo. Pero sa kanila, norm, nor, normal lang yan.
Sa taas, tiwala.
Normal lang ang salita ng pasigaw. Hindi talaga maiwasan yan. Tapos sa mga, mga makakatrabaho kang pabida-bida, mga akala mo tagapagmana, pabayaan mo lang sila kasi gaya nga sinabi ko, normal yan, normal. Kasi sa Pinas, sa Pinas, talamak yan, mas lalo pa dito. Hindi talaga mawawala yan. Kadikit yan ng ano, pagiging Pilipino natin. Uh, tiwala lang kayo. Uh, uh, sa, sa susunod nating video, ano, share ko rin kung about naman dun sa mga live life, yung mga, may mga Pilipino tayong may mga mag-asawang uh, takot, takot, sabi nila na huwag pumunta rito kasi nga dahil nga doon sa maraming ano, maraming tukso rito. Hindi lang naman kasi Taiwan ng ano, may mga bad side. Hindi lang naman kasi Taiwan ng may mga ganyan. Middle East meron din. Meron nga din Hong Kong, Singapore, may mga ganyan. Kaso nga lang, nakapokus sila dito sa Taiwan. Kaya medyo mataas yung ano ng Taiwan lagayan. Pero huwag kayong mag-alala. Nasa tao lang yan. Kung gusto talaga nila eh, mangyayari talaga yan. Kung gusto talaga nila. Sa bago kayo umalis, dapat naka ano na kayo, naka mindset na na hanap buhay tayo. Uh, desisyon nyo pa rin yun. Masasabi mo, ang may habol mo sa mga kababayan natin gustong makapunta na ng
Sabi ko lang, ah, tiwala lang sa taas. Yun lang yung number one na ano, pananalig lang para matupad mo yung mga pangarap mo sa buhay. Yun yung number one para sa akin. Salamat.
tama yan, tama. Basta palagi lang naka pray palagi, pray. Kasi kasa, kadikit talaga natin yan. Kumbaga hindi hindi tayo, hindi natin makakamit kung hindi dahil sa kanya.
At may tiwala, kayang malampasan yan. May mga nasa Pinas, huwag kayong masyadong atat. Makarating din kayo. Basta sipag lang, kunting sipag lang. Yung iba nga kahit yung natitripan lang, katulad nga yung ano ko sinasabi ko sa inyo, pagtripan lang, tapos biglang nasiselect, di ba? Eh, lalo pa kaya kayo, pumipila kayo, tapos madaling araw pa lang kayo, nandyan na kayo. Mga ipaghabulan kayo sa traffic sa Pilipinas. Sa Pilipinas kasi sobrang ano, tiwala lang, makakapunta kayo dito. Kita-kits tayo dito, huwag napunta kayo dito. Hi, boss.
Hawa.
Okay. See you next vlog, boss. Okay, God bless. Hindi naman pwedeng opinion lang natin yung pag opinion ko lang, yung side ko lang yung pagiging ganyan. Siyempre, kukuha tayo ng ibang opinion para maniwala kayo. Uh, may andito yung tropa natin si Mayor. Uh, ano masasabi mo, Mayor?
Oh. Saan?
Uh, sa mga gustong mag-abroad.
Pugi. Pugi ko dyan ah. Pugi ko dyan ah.
Ano gusto mong masabi? Ano masasabihin mo sa mga may mga nangangarap na mag-abroad?
Saan? Ay, magbaon kayo ng milyon na pasensya dito kasi maraming kupal dito. Oh, kailangan mahaba ang pasensya. Oh, yan lang puhunan ninyo.
Kasi napapanood natin doon sa mga, lalo na sa mga iba, mga iba't ibang platform na ang hirap daw sungkitin ng Taiwan, maraming nagfe-fail.
Oh.
Hmm.
Marami, siyempre part of ano yan, proseso kumbaga.
Hmm.
Proseso, hindi man magiging worth it yung mag-abroad mo kung hindi ka bibigyan ng pagsubok.
Hmm.
Kasi paano mo pahalaga ng sahod mo pagdating dito kung hindi ka dumaan sa mahirap, di ba?
Ayan. Ayan.
Easy-easy ka lang dyan. Pagdating dito, yung pera mo, gastusin mo lang sa walang dahilan.
Ayan.
Ang pugi ko dyan, putang ina.
Eh, ano natin siya, di, yan, yung mga kababayan natin dyan, bilisan nyo rito kasi nag-aantay na maraming single dito.
Sinong single dyan? <laughs> Ay, single lang kami pagdating sa Taiwan.
Uh,
Sa Taiwan lang.
eh, follow nyo siya sa TikTok niya dito.
<laughs>
I-attach ko dyan yung TikTok niya.
Sige, alright.
Okay. Okay. Kita-kits sa next vlog. Okay.